So yan yung ginagawa ng grabber. Pinuputol nila yung palay. Punta natin doon. So yung iba, sangko na yung iba. Yung meaning ng sangko ay naabot na nila yung dulo. So yan yung mga palay.
Balik ra gyapon kay
<laughs> So tingnan niyo kung paano pinaputol nila yung palay.
Way pares da.
So ito sila guys, mabilis to sila mag-ani guys. Ito yung pangmalakasan dito sa amin. Pwede dito sila pupunta ng ibang lugar, magiging import ng <laughs> pagagarab.
Davao ni gikan.
Sa Davao daw sila galing. <laughs> So galing doon, napunta hanggang dito, naabot na nila dito, no. So sobrang haba.
Ado.
So hindi biro yung maggarab. Kasi syempre masakit yan sa likod pag hindi ka sanay.